Okay, ang topic natin ngayon ay pag-uusapan natin yung lifestyle ng mga Pilipino dito sa America. Kung kayo guys ay may plan na pupunta dito sa U S, so ang videong ito is para sa inyo or sa mga interesado na kung ano yung talagang totoong buhay namin dito sa America. So, dyan lang kayo makikinig sa akin. Uh, akala kasi natin mga Pilipino nung nandun pa tayo sa Pilipinas, kahit ako guys, pinapangarap ko talaga na makapunta sa U S kasi akala ko yung America is heaven, like langit. Talaga, totoo yun guys. Kung ikaw ay masipag talaga, makakamit mo talaga yung dreams na gusto mong i-follow. Hindi yan uh, easy lang or kadali. Kailangan pagpaguran mo. Unang-una guys, bonus na sa'yo kung marunong ka nang mag-drive sa Pilipinas. Pero, ang nakaano lang, kung marunong ka nang mag-drive sa Pilipinas, meron dito na mag-take ka ng exam para makakuha ng driver license. Meron silang patakaran dito sa pagdra-drive guys. Kasi ako, nung dumating ako dito sa U S guys, walang wala akong kaalam-alam tungkol sa sasakyan kasi hindi ako marunong mag-drive ng sasakyan. Kasi yung asawa ko ay safety director sa mga big trucking company. Uh, marunong talaga siya sa mga pasikot-sikot niyan. Uh, first time, tinuturuan niya ako. Pero natatakot talaga ako, takutin talaga ako guys sa, sa pagmamaniho. So, ang ginawa ng asawa ko, pinadala na lang niya ako sa isang uh, school para ako marunong mag- mag-drive. So, ang hirap guys kasi nga kailangan ka mag-take ng exam na mapasa mo yung exam. Napasa ko yung exam guys. Pero meron pa silang road test. Yung road test ang nahirapan ako guys kasi nga mag-drive ka sa neighborhood, sa business uh, area, at pupunta ka pa sa interstate, yun saan yung matraffic at pabilisan, may, may speed nila na uh, limit, like sa mga highway seventy-five speed limit, dito sa Texas eighty speed limit. Nag-aral ako dyan at finally nakuha ko yung license ko. Yun ang unang-unang uh, gawin ninyo, yung meron kayong driver license. At saka pangalawa, Ako, may natapos akong college degree sa Pilipinas. Uh, hindi ko yan nagamit guys. So, papaalam ko lang sa inyo, pantay-pantay kung ano yun ang uh, natapos mo sa Pilipinas, baliwala yan dito guys. Except lang ha, kung uh, ano ka, medical. Okay yung, okay yung medical. Or matalino ka sa science, or matalino ka sa math, or sa technology. Okay yan talaga guys. Uh, makakuha ka talaga ng uh, job opportunity dito. Tapos, ang second choice, kung ikaw ay uh, very good uh, English skill. So, yun din. Uh, isang bonus na din yan guys. Ay makaano ka talaga, makahanap talaga ng trabaho kaagad. At uh, nung dito ko sa U S guys, uh, nag-aaral ako na kumukuha ako ng uh, tinatawag nilang uh, program, uh, nursing assistant, at saka yung medic- medication aid. Yun ang nakuha ko. Kaya uh, pagkatapos ko, meron na akong driver license, marunong na ako guys. So nag, uh, pumasok ako ng uh, schooling, kumuha ako ng program at nakapasa kasi mag-take ka din sa state na magkaroon ng isang license. Yun ang first job ko na magtrabaho sa nursing, uh, nursing home. Tumutulong sa mga matatanda guys, uh, nag-aalaga sa kanila, lahat-lahat ng mga needs nila. Uh, uh, happy ako tumulong sa mga matatanda. Ayan, at uh, yun ang pangalawang points mo na kailangan uh, gawin ninyo. Uh, hindi, hindi talaga madali. Uh, step by step lang hanggang makamit mo talaga yung gustong uh, pangarap mo. At uh, iba't iba na ang napasukan ko na trabaho guys. As, as long as magaling ka, uh, meron kang heart sa mga, uh, matulungin ka sa mga kapwa-tao mo, uh, talagang magustuhan ka nila guys. Uh, kahit uh, iba't iba na ang na, naranasan kong mga trabaho. Uh, so far, uh, ang katrabaho ko, nagustuhan nila ako kasi masipag daw ako magtrabaho. Alam nyo naman, mga Pilipino talaga, uh, masipag magtrabaho. Uh, pantay-pantay lahat dito guys. Kung ikaw ay isang hard worker at mahilig talaga uh, magtrabaho, uh, kakayod lang para umasinso, yan guys, talagang aasinso ka. Basta hindi ka lang patamad-tamad dito sa U S, uh, sa mga Pilipino na hindi magbabago yung ugali. Uh, kung ano ka doon sa Pilipinas dati, uh, ganun ka rin. Uh, kailangan hindi ka aapak ng ibang uh, kapwa-tao mo para ka rin uh, aasinso. Aanhin mo yung uh, pera mo or yaman mo kung ikaw ay nakatapak ng isang kapwa-tao mo. Uh, kaugalian na kasi natin mga Pilipino pag pumunta tayo dito sa U S, talagang uh, tutulong tayo sa family natin sa Pilipinas kung nangangailangan sila. So kaya opportunity talaga natin nga na magtrabaho dito sa uh, America guys, para naman uh, magka-income, may extra income, makatulong din sa family. Uh, uh, feeling natin is happy na tayo kasi nakatulong tayo doon sa atin. Tapos uh, kung ano yung kinakain natin dito ay makakain din nila. So ang sarap ng feeling pag ganyan guys, uh, tumutulong ka sa uh, family mo sa Pilipinas. Sana sa videong ito guys, mayroon kayong uh, natutunan or nakukuhang ideas pagdating ninyo dito sa U S guys. Hanggang sa muli guys. Bye-bye!